Mga ka-sports, grabe! Iba ang ipinakitang kalidad ng Gilas Pilipinas sa laban kontra Guam. At mismong head coach ng Guam ang umamin. Di kalidad ang mga players ng Gilas. Mataas ang I Q, mabilis at napakabilis daw ng execution. At siyempre usap-usapan sa buong FIBA Asia ang halimaw na debut ni Q M B or mas kilala nating Quentin Millora Brown. Kaya ngayon pag-uusapan natin bakit napahanga ang Guam coaching staff at papaano pinahirapan ng Gilas ang Guam sa all four quarters at siyempre ang nakakapigil na performance ni Q M B sa kanyang unang official game bilang local. Pero bago yan, like na, subscribe na at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa Gilas Pilipinas. Pagkatapos ng laban, diretsang sinabi ng Guam head coach, "The Philippines showed elite quality today. They are disciplined, tall, skilled, and well coached." Hindi daw sila nagulat na malakas daw ang Gilas, pero nagulat sila sa bilis ng execution, rotation at pace. Ayon pa sa kanya, mas malalim ang bench ng Gilas, their bigs are mobile and skilled. That's rare in Asia. Pinahirapan kami ni Brownlee, Q M B at C J. Ito ang unang beses na ang Guam coaching staff ay openly nagbigay ng ganitong kalaking papuri. At tama sila, iba ang naging kombinasyon ng Gilas sa game na ito. So mga ka-sports, kung inyo pong naaalala, ito po ang starting five na ginamit ni Coach Tim. Si Scottie Thompson, June Mar Fajardo, Dwight Ramos, Justin Brownlee at Q M B. At pagpasok pa lang ng first quarter, nag-init agad ang Gilas. Pero alam niyo ba kung sino ang unang sumabog? Si Jericho Cruz. Off the bench agad, nagpaulan ng tres, nagbigay ng spark na hindi inasahan ng Guam. So mga ka-sports, paano nag-control ang Gilas sa first half? From tip-off hanggang second quarter, kita agad ang advantage ng Gilas, una-una po sa kanilang height. Dahil nga triple tower style ni Q M B na isang athletic, June Mar isang classic low post anchor at si Brownlee isang swift army knife. Pangalawa mga ka-sports, ang movement without the ball. Laging may cutters, laging may backdoor play. At sumunod mga ka-sports, ang kanilang defensive pressure. Pinahirapan nila ang guards ng Guam sa half court. Nagresulta ito sa turnover ng Guam, easy points for Gilas at controlling the tempo. Kaya naman napuwersa ang Guam na mag-adjust ng maaga pero huli na. At mga ka-sports, ito ang pinaka-highlight ng game. Ang unang opisyal ng laro ni Quentin Millora Brown bilang local at grabe. Dahil nga mga ka-sports, nagpakita siya ng kanyang shot blocking machine na may ilang tira na literal pinagdikdikan sa board. Tumakbo sa fast break like a wing, may dalang spacing dahil sa kanyang outside shoot at malakas ang weak side help. At ang pinaka-impressive ayon sa analyst, nag-blend si Q M B tulad ng matagal ng kasama sa Gilas. Walang pilitang galaw, walang hero ball, siyempre system first at dominate pa rin. Siya rin ang nagbigay ng pinakamalaking problema sa Guam big men dahil mas mahaba, mas mabilis, mas skilled at mas bata. Ito ang dahilan kung bakit nabigla ang Guam coaching staff dahil hindi nila inasahang ganito pala kalaki ang magiging impact ni Q M B sa national team.
So ngayon mga ka-sports, kung paano tinalo ng Gilas ang Guam. Kung iisa-isahin natin kung paano tinalo ng Gilas ang Guam, ito po ang tatlong bagay based po sa ating pag-oobserba. Una, ang kanilang systematic offense. Hindi nagmamadali, hindi nagbabagong bola, lahat ng tira may setup. Pangalawa, ang kanilang ball movement plus spacing. Si Brownlee, Q M B, K Q or Kevin Quiambao, C J Perez, halos lahat marunong pumasa kaya hirap ang Guam sa, sa defensive assignments. Pangatlo, ang kanilang bench depth. Ito ang pinakaayaw ng Guam. Pagod na sila, papasok pa sina A J Edu, C J Perez at Carl Tamayo. Walang pahinga ang pressure, walang mismatch na pabor sa Guam. Ang resulta, Gilas control the game from the start to finish. So ngayon mga ka-sports, Q M B plus Brownlee, bagong one-two way punch, no? Ating napansin. Ngayon pa lang po mga ka-sports, sinasabi na ng ibang FIBA analyst, the Brownlee Q M B combo might one of the most unstoppable duos in Asia. Brown, dahil nga mga ka-sports, sinabi nila si Brownlee ay isang all-around scorer, habang si Q M B naman ay isang elite defender plus inside-out threat. At kung ganito ng ganito ang chemistry nila, magiging malaking problema ito para sa Taiwan, Korea, Japan at Iran sa susunod na windows. Kaya tama ang Guam head coach mga ka-sports, di kalidad ang Gilas, mataas ang I Q, mabilis, malalim ang bench at may bagong halimaw na si Quentin Millora Brown. Mga ka-sports, ano sa tingin ninyo? Nagpapakita na ba ng early signs na magiging top tier teams ang Asia ng Gilas Pilipinas? Comment your thoughts below. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share ito at syempre subscribe para sa araw-araw na Gilas updates. So paano? Ingat po kayo.